So, magandang umaga mga kabros. Mainit, mainit, pero sobrang lamig. Kahit may araw, malamig pa rin. Sobrang init ng araw, pero kung mapapansin nyo, walang mga tao. Wala halos kayo dyan makikita. Lalabas tayo mamaya, pakita natin. Wala halos mga tao dyan naglalakad. Sobrang lamig. Kung mapapansin nyo, papakita rin natin yung ano, sentigrado ngayon mga guys, mga kabros. Yan o. 4 sentigrado lang. Yung lamig. Sobrang lamig. Kaya ngayon, pag taglamig, wala halos gumagala mga tao. Sobrang lamig, hindi halos makalabas ng bahay. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa ano, mamalengke muna mga kabros. Kasi bukas, trabaho na naman tayo. Mamalengke muna. Bukas Lunes hanggang Friday, trabaho na naman. Ganito ang buhay. Laban lang mga kabros. So ngayon, alis na tayo. Punta tayo. Punta tayo sa pamilihan. Okay. Punta tayo sa ating suki. Sa ating suking tindahan. Okay, dito na tayo sa main road. Dito tayo. Nakikita nyo mga guys, halos walang tao, di ba?
Kasi pag ganito ang taglamig, ang mga tao halos ayaw lumabas. Kahit mainit ang araw, malamig pa rin. Sobrang lamig. Tsaka yung mga puno, wala halos dahon. Kasi pag taglamig, namamatay. Pag tag-init, nabubuhay. Yung mga dahon ng puno dito sa kalsada. <clears throat> Yan. Naka-stop siya. Ayan mga guys, kasalubong natin yung ano. Bagong ano yun, nag-aaral pa lang mag-drive. Sa school driving. Bihira ang tao, mga kabros. Takot sa lamig. Dito tayo. Pero ganda niya, no? Si Land Cruiser. So guys, mga kabros, may nagtatanong nga pala dyan sa ating mga kaibigan, kabayan, bakit parang baliktad yung takbo natin? Dapat sana sa kabila tayo, di ba? <laughs> Pero baliktad. Oo nga, no? Kasi dyan sa Pilipinas, mga guys, ang takbo natin nasa kabila. Kasi dito sa ano, sa bansa ng mga sakang. Ang ano kasi rito, right hand drive. Kaya nasa kabila ang linya tayo ngayon. Diyan naman sa atin, left hand drive. Pero baliktad. Kaya kung sa umpisa, medyo delikado. Maninibago ka baka mamaya. Paglabas mo ng bahay, ng parking, pumunta ka sa kabila, sa kasalubong. Mahirap. Kaya laging tandaan mga guys, pag right hand drive, nasa kanan ng manibela. Kabila rin ang daan.
Teka muna, magkakape muna siguro tayo. So, medyo malamig talaga, hindi kaya. Kailangan natin munang magpainit ng kape. Ito mga guys, 7-Eleven. Dito, ang kumbini marami. Maraming kumbini. So mga guys, kung mapapansin nyo, yung 7-Eleven may mga sarili rito ano. May parkingan. Malawak. Meron talaga silang para sa mga sasakyan. Pag tumitigil. Yan. Daming parkingan. Tsaka ano, malinis. Yung mga tao, hindi halos nagtatapon ng basura. May basura kasi sila sa ano, sa loob. Mga guys. So, yan, gasolinahan yan mga kabros. Self ano yan. Dito halos lahat self service. Sarili mo lang. Wala ritong mga gasoline boy, halos wala. Sariling ano mo lang pag magkakarga ka ng mga gasolina. So, abangan nyo na lang guys mamaya. Iba pa natin mga video. Bibili muna ng pangkonsumo natin sa loob ng isang linggo. Kasi bukas trabaho. Umpisa na naman ng trabaho araw ng Lunes. Pagka araw ng Sabado at Linggo, yun lang ang pahinga mga guys, mga bros. Okay, hanggang sa muli. Magandang umaga mga guys. Salamat. Thank you sa inyo.